Pinapakain siya. So, yan po ay bisaklat. Parang hirap kumain, oh. Bisaklat po siya. Kanya. Anong nangyari? Bakit? Yun, tatalian po natin yung paa. Ayan, video muna tayo mga guys. Ayan, mga ka-idol, mga katamsart. Welcome po sa ating YouTube channel, Kabutig TV. Ayan, tignan natin yung ating ibon dito. Kung anong meron dito. Ayan siya. Nag-iisa na lang. Tapos, ito, kumakain sila. Kumakain ba? Tumutuka pala, hindi kumakain. Diba? Meron naman po ditong isang inakay. Nasa ilalim, ayun oh. Basta, napakain ka pa ng nanay mo. Ah. Para po hindi na naman inapakain siya. So, yan po ay bisaklat. Parang hirap kumain, oh. Bisaklat po siya. Ayun, gagawin natin is, tatalian natin siya. Sasamahan ninyo ko. Parang ayaw naman pakainin ng nanay. May gagawin po tayo. Ayan, sana makuna natin ng maayos. Ito muna ikaw ah. Gagawin po natin, aalisin po natin pagkabisaklat niya. Ngayon, iano natin yung paa niya. Anong nangyari? Bakit? Yun, tatalian po natin yung paa. Tahan. Yan, ganyan. Pero hindi po siya mahigpit, kailangan. Lan nakakagalaw yung dugo nila. Ayan. Oh, maluwag po siya, naiikot. <laughs> Yung mga pusa ko na to, papakalaman niya aking kalapati eh. Sayang po, puti. Kaya gaganituhan natin. Tatali po natin sa kabilang paa. Oo, tahan. Yan, ganyan siya. Maluwag po yan. Kailangan makakagalaw din siya. Yan, oh. Ganyan lang muna ha. Mga ilang araw. Yan, oh. Kasi yung paa niya is hindi maiano. Okay. Gugupitan.
Gugupitin natin. Hanggang sa ano, ilang araw lang. Sana pakainin pa ng inahin. Pag hindi po pinakain ng inahin, ating ano, susubuan siya. Kawawa naman. Para pinabayaan ng nanay. Babalik na po natin doon sa ano, sa taas. Try natin balik. Oh, parang gutom pa. Parang kulang sa pagkain sa kanila. At aray ko. Tingnan nyo po. Oh. Oh, oh, talagang nahingi pa ng pagkain ito, oh. Oh, kain pa kayo. Oh, alis ka dyan. Dito ka. Huwag na. Atin pong isasama rito ay. Kasi yung nanay nito, ma'am, ano pa siya mag ano. Wow, ano kaya kulay mo? Oh. Ito po, maayos naman siya. Ito ang hindi siya maayos. Kaya isasama natin siya rito. Baka sakaling subuan, ano. Ano ito? Ay, hindi na subuan. Ibalik natin. Ay, ibalik natin dito ay sa kanyang kwan. Dito. Diyan na lang ha. Para masubukan ka ni mother ha. Huwag na. Ilan na lang po yan. Ano, titingnan po natin kung pagdating ng ilang araw kung maayos. Kung matayo siya. Ayan, abangan nyo na lang po. Ayan, abangan nyo na lang po kung magiging epektibo yung ating ginawang pagtali doon sa paa para mawala yung bisaklat niya, ano. Kasi nakaganon yung isang paa niya, oh. Kaya ating aayusin, ano.
One weekend of pampering later.
Narinig lang po yung boses natin ng ating mga kalapati, eh. Ayan na. Nagpagaspasan na sila. Nagugutom na kayo? Oo, sandali ha. Huwag lalabas at kakain na ng pusa. Oo. Ito. <laughs> Grabe. Oh. Nagutom na talaga kayo. Na-video muna tayo ha. Talagang kawawa naman. Gutom na gutom na sila. Wait lang ha, wait lang. O, tanggalin natin. Nako, ano na. Inagawa na po. Oh. Wait lang. Ito. Oh, yan oh, yan na. Oh, oh. Dito na. Oh, busog kayo.
Hanap talaga sila ng pagkain. Ayan po sila, oh. Ayan, tumutuka na. Video-video muna tayo. Ano may gagawin natin, ano? Ayan. Ang liwanag. Ayun. Dito tayo, ha. Naalala po ninyo yung aking kalapating tinalian sa paa. Ay, ito na. Tanggalin na natin yung tali. Ito, tanggalin na po natin yung tali at namamaga na. Ayan. Wait lang ha. Hindi ko maalala agad ito. Bakit kasi? Ayan. Ayan. Ayan na po. Tingnan po natin kung makakatayo na siya. Nang una po talaga bisaklat yung paa niya. Ayan. Ngayon po, makakalakad na yan. Bukas tingnan natin kung makakalakad na siya. Ayan, oo. Hindi pa rin. Bisaklat pa rin. Hindi na. Hindi na siya bisaklat. Ayan, kukulit nyo. Doon kayo sa banda roon. Yan. Oh. Hindi na siya bisaklat. Makalakad na yan, ha. Makakalakad na. Insayuhin yung paa, ha. Oo. Puting-puti pa naman sana. Ayan, oh. Lagay na natin sa lalagyan. Kaso makulit kasi, tumatalo na eh. Yan, dyan ka na, ha. Oo. Hindi pa naman kayo marunong tumuka. Ayan. Ito pong nandito. Ayan. Kunan din natin yung nasa taas. Ayan, oh. Malakas-lakas ka na. Ayan, magantay ka na lang ng ano. Oo. Gutom na. Ayan po. Hapon na po kasi kaya ano. Hindi ko agad napakain. Ayan. Pero maganda ang ano niya. Lubar ang nanay. Pero yung kulay niya, oh. Mga itim ang pakpak. Ayan, diyan ka na ha. Ayan. Harap dito, pipicturean kita. Ayan, galing ah. Oh. One more. Oh. Isa. Ayan, diyan ka na lang ha.
Makakatayo ka na ha. Ano, busog na kayo. Bababa na ako. Ayan. Oh.
Meanwhile.
Ito na po yung tinalian ko yung paa. Ayan, nakakatayo na siya. Ganda na ng tayo niya, oh. Tapos ito naman si Grisel, oh. Inaabangan na po yan si Grisel. Oh, ito. Pinatuka ko po sila kaya ang kulit. Asan yung takip? Nahulog pala. Video lang tayo ng isang minuto pantagdag natin sa ating ini-edit, ano. Titingnan po natin kung kakain na sila. Yun. O, tingnan natin kung kumakain na. Ayun na. O, ay, ang gugulo. <laughs> Ang gugulo po nila. Ayun, tumutuka na rin po siya. Oh. After 1 week, ang ganda na ng tayo niya. Oh. Alam, yung pakpak niya, pat, ganun. Oh, ayusin mo yung pakpak mo. Pero ito pong isa. Ayan, oh. Ah, natuto na rin siya tumuka. Ayan, halos sabay po sila. Ano, gagaling, oh. No? Talaga ginagawa na rin sila sa pagkain, oh. Sa pagtuka. Ayan. Sige. Tuka lang kayo, bibidyohan ko lang kayo. Ito po ay binibili. Naabangan na. Ito, isang ito. Gusto ng bayaran. Eh, kaso hindi po pwede. Kasi ano pa siya. Mga 2 linggo tumutuka. Yan, pwede na yan. Ayun. Tingnan natin. Ayan na po. Ayan na po. Ah, yun. Kuha ano. Yan mga ka-idol, mga katamsar. Thank you for watching. Ano po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ito na yung ating mga alaga. Ayan. Bye-bye.